Kapatid, may oras ka ba? Tara, samahan mo ko at pag-aralan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Ang upahan ay tumatakas kapag nakikitang dumarating ang asong gubat. Iniiwan niya ang mga tupa. Palibhasa ay hindi siya pastol at hindi kanya ang mga tupa. Kaya't sinisila ng asong gubat ang mga ito at pinangangalat. Tumatakas siya, palibhasa'y upahan lamang at walang malasakit sa mga tupa. Ako ang mabuting pastol. Kung paanong nakikilala ako ng Ama at siya ay nakikilala ko, gayon din naman nakikilala ko ang aking mga tupa at ako nama'y nakikilala nila. At iniaalay ko ang aking buhay para sa mga tupa. Mayroon akong ibang tupa na wala sa kulungang ito. Kinakailangang sila'y alagaan ko rin. Pakikinggan nila ang aking tinig. Sa gayo'y magiging isa ang kawan at isa ang pastol. Dahil dito'y minamahal ako ng Ama, sapagkat iniaalay ko ang aking buhay upang ito'y kunin kong muli. Walang makakukuha nito sa akin. Kusa ko itong ibinibigay. Mayroon akong kapangyarihang ibigay ito at kunin uli. Ito ang utos na tinanggap ko sa aking Ama." Ang mabuting balita ng kaligtasan. Ngayon ay ikaapat na linggo ng muling pagkabuhay ng Panginoon at linggo ng mabuting pastol. Ngayon din ay linggo ng bokasyon. Si Jesus ang mabuting pastol. Nakikilala niya ang kanyang kawan. Nakikilala rin siya ng kanyang mga tupa. Alam ng kanyang mga tupa ang kanyang boses at amoy. Mga kapananampalataya, saan tayo nakikinig? Saan tayo sumusunod? Maraming mga nagsusulputang mga tinig ang ating naririnig. May tinig ng kayamanan, may tinig ng kasikatan, may tinig ng kamangmangan, may tinig ng kasalanan, may tinig ng mga gawaing walang kabuluhan.
Saan nga ba tayo nakikinig? Ang hamon sa atin ngayon ay ang paghahanap sa tinig ni Jesus, ang mabuting pastol. Sa panahon natin, maraming mga bagay ang tumatawag ng ating atensyon na naglalayo sa ating pastol na si Jesus. Nawa, pagsumikapan natin na gumawa ng paraan upang mahanap natin ang tinig ng Panginoon at nang tayo ay muling manumbalik sa kanyang kawan. Pagsumikapan natin iwaksi ang mga bagay na walang kabuluhan na siyang umaagaw sa ating isipan. Ngayon naman, samahan ninyo ko para sa isang panalangin. Panginoon, Ikaw ang mabuting pastol. Tulungan mo kami, Panginoon, na mahanap at sumunod sa iyong tinig. Huwag mo hayaan, Panginoon, na kami ay mawalay sa iyong piling. Tulungan mo kami, Panginoon, na parating ituon ang atensyon sa iyo. Tulungan mo kami, Panginoon, na makapag-focus, makapagbigay at mailaan namin ang lahat ng mga bagay at mga oras na aming gagawin na ikasisiya ng iyong kalooban. Akayin mo kami, Panginoon, pabalik sa iyong mga kawan. Akayin mo rin, Panginoon, ang iyong mga tupa na nawawala sa iyong kawan. Ibalik mo po sila, Panginoon, upang ang bawat isa ay maging isang kawan at ikaw lamang ang aming maging isang pastol. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus, kasama ng iyong Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.